Hi mga Crispies! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na close sa ating mga Pinoy, ang scatter. Alam nyo na, yung biglaang paglihis sa usapan o kwento. Yung parang nag-usap tayo tapos biglang may naalala kang something completely different. Nakakatuwa ang scatter, di ba? Parang roller coaster ride ang usapan. Minsan nakakalito, pero madalas nakakatawa. Lalo na kapag kasama mo ang pamilya o barkada. Pero bakit nga ba mahilig tayo mag-scatter? Ano ba ang meron sa atin at sa ganitong uri ng komunikasyon? Dito natin yan aalamin. Alam nyo ba na ang scatter ay hindi lang basta trip natin? May historical context din ito. Sabi ng mga historian, konektado ito sa ating pagiging archipelago. Maraming isla, maraming wika, kaya naman ang ating komunikasyon, minsan fragmented din. Isipin nyo, dati pa lang paano ba mag-usap ang mga tao from different islands? Siyempre, may mga salita na hindi magkakaintindihan. Kaya naman, ang tendency, magdadagdag ng explanation, magkukuwento ng iba para lang magkaintindihan. At dahil likas na sa atin ang pagiging hospitable at friendly, gusto natin na lahat kasali sa usapan. Kahit na minsan lumalayo na sa topic, ang importante, nagkakaintindihan at masaya ang lahat. Di ba, mga Crispies? Pero bakit nga ba nakakatuwa ang scatter? Ano ba ang meron dito at tila ba hindi tayo nagsasawa? Una, dahil ito ay natural sa atin. Parang likas na sa ating mga Pinoy ang pagiging masayahin at palabiro. Parang second nature na natin ang mag-jump from one topic to another. Hindi natin kailangan ng script o plano, basta't masaya ang usapan. Hindi natin kailangan mag-isip masyado, just go with the flow lang. Ang mahalaga ay ang kasiyahan at ang samahan. Pangalawa, nakakawala ng stress ang scatter. Sa dami ba naman ng problema natin sa buhay, minsan kailangan natin ng something light and funny. Sa dami ng iniisip natin araw-araw, ang simpleng tawanan at kwentuhan ay malaking tulong para maibsan ang bigat ng pakiramdam. Yung tipong tatawa ka na lang kahit walang sense. Minsan, ang mga simpleng bagay ang nagbibigay ng pinakamasayang alaala. At syempre, nakakapagpalapit sa isa't isa ang scatter. Sa bawat kwentuhan at tawanan, mas nagiging malapit tayo sa isa't isa. Dahil sa pagkukuwentuhan at tawanan, kahit corny ang jokes, lumalalim ang bond natin sa isa't isa. Ang mga simpleng moments na ito ang nagiging pundasyon ng matibay na pagkakaibigan. Kaya naman, wag na natin ikahiya ang pagiging mahilig natin sa scatter. Ito ay bahagi ng ating kultura at pagkatao. It's part of our charm. Ang pagiging masayahin at palabiro ay isang katangian na dapat ipagmalaki.
Section 4. Scatter sa showbiz at teleserye. Sa mundo ng showbiz at teleserye, hindi maiwasan ang scatter. Ito ay isang bahagi ng ating kultura na tila ba'y hindi na mawawala. Alam niyo ba na pati sa showbiz, talamak ang scatter? Mula sa mga interviews ng mga artista hanggang sa mga behind the scenes na kaganapan, makikita natin ang kalat at gulo. Isipin niyo na lang ang mga pelikula at teleserye natin. Ang mga kwento na minsan ay simple lang sa simula, pero habang tumagal, nagiging komplikado at puno ng twists and turns. Minsan, ang layo na ng plot sa original story. Ang mga karakter ay nagbabago ng ugali, at ang mga eksena ay nagiging mas dramatic at puno ng emosyon. Pero dahil nga mga Crispies, sanay na tayo sa scatter, carry lang. Tanggap na natin na bahagi ito ng ating entertainment, at minsan pa nga, ito ang nagbibigay ng kulay sa ating mga paboritong palabas. Halimbawa na lang ang mga eksena sa hapagkainan. Dito nagaganap ang mga pinaka-dramatic na moments, mula sa mga rebelasyon hanggang sa mga away pamilya. Imbis na kumain lang, may iyakan, may sigawan, may sabunutan pa. Tapos biglang may flashback, tapos commercial break na. Nakakaloka. Pero nakakaaliw. Ang mga eksenang ito ang nagiging usap-usapan sa mga social media at sa mga umpukan. Pati sa mga talk show, present ang scatter. Ang mga host at guests ay madalas na nagiging emosyonal. At ang mga usapan ay nagiging masalimuot. Minsan nga, mas marami pang side stories kaysa sa main topic. Ang mga kwento ng buhay ng mga artista ay nagiging mas interesante kaysa sa mismong paksa ng show. Pero okay lang, dahil ang importante, entertained tayo at natatawa tayo sa mga kwento ng mga idol natin. Sa huli, ang scatter sa showbiz at teleserye ay bahagi ng ating kultura na nagbibigay saya at aliw sa ating lahat. Section 5. Scatter sa araw-araw na buhay. Pero hindi lang sa showbiz uso ang scatter, sa araw-araw nating buhay, present na present din ito. Halimbawa, sa klase, biglang may magtatanong about sa assignment, tapos mapupunta sa kwentuhan about sa weekend. Sa trabaho naman, may meeting about sa new project, tapos biglang may magkukuwento ng tsikahan sa office. At syempre, sa bahay, habang nagkukuwentuhan kayo ng nanay mo, biglang may papasok na kapitbahay at makikisali sa usapan. Nakakatuwa lang isipin na kahit saan tayo magpunta, may scatter na nagaganap. Parang trademark na natin bilang mga Pilipino. Section 6. Ang kinabukasan ng scatter. Sa dami ng nagbabago sa mundo, may nagtatanong, mawawala pa ba ang scatter? Sa tingin ko, mga Crispies, hinding-hindi. Nasa dugo na natin ang mag-scatter. Kahit pa may internet at social media na, mas gusto pa rin natin ang face-to-face interaction. Yung tipong makikita mo ang reaction ng kausap mo, yung maririnig mo ang tawa nila, yung mararamdaman mo ang presence nila.
At syempre, sa ganitong klase ng interaksyon, hindi mawawala ang scatter. Kaya naman, mga Crispies, embrace natin ang ating pagiging mahilig sa scatter. It's part of our culture. It's part of who we are. At sa totoo lang, mas masaya ang buhay kapag may konting scatter, diba? Sa dami ng nagbabago sa mundo, may nagtatanong, mawawala pa ba ang scatter? Sa tingin ko, mga Crispies, hinding-hindi. Nasa dugo na natin ang mag-scatter. Kahit pa may internet at social media na, mas gusto pa rin natin ang face-to-face interaction. Yung tipong makikita mo ang reaction ng kausap mo, yung maririnig mo ang tawa nila, yung mararamdaman mo ang presence nila. At syempre, sa ganitong klase ng interaksyon, hindi mawawala ang scatter. Kaya naman mga Crispies, embrace natin ang ating pagiging mahilig sa scatter. It's part of our culture, it's part of who we are. At sa totoo lang, mas masaya ang buhay kapag may konting scatter. 'Di ba? Ang scatter ay hindi lang basta pagkalat o pagpunta sa iba't ibang lugar. Ito ay ang pagbuo ng mga alaala kasama ang mga mahal sa buhay. Ang mga simpleng sandali na nagiging espesyal dahil sa mga taong kasama natin, yung mga tawa, kwentuhan, at simpleng pagsasama-sama na nagiging bahagi ng ating araw-araw na buhay. Sa bawat paglabas natin, sa bawat pagtitipon, nagiging mas makulay ang ating buhay. At syempre, sa ganitong klase ng interaksyon, hindi mawawala ang scatter. Kaya naman, mga Crispies, embrace natin ang ating pagiging mahilig sa scatter. It's part of our culture, it's part of who we are. At sa totoo lang, mas masaya ang buhay kapag may konting scatter, di ba? Kaya't sa bawat pagkakataon, huwag nating kalimutan ang halaga ng personal na interaksyon, ang mga simpleng sandali na nagiging espesyal dahil sa mga taong kasama natin. At sa totoo lang, mas masaya ang buhay kapag may konting scatter. 'Di ba? Kaya't patuloy tayong mag-scatter, mag-enjoy, at magbuo ng mga alaala kasama ang mga mahal sa buhay. Sa huli, ang scatter ay isang patunay ng ating pagiging malikhain, palabiro, at mapagmahal sa kwentuhan. Hindi man ito laging practical, pero ito ang nagbibigay kulay sa ating komunikasyon at nagpapatatag sa ating samahan. Kaya next time na mag-scatter kayo, huwag kayong mahiya. Be proud, mga Crispies.